Yung mga new tilapia namin, pinkies. Ang cute nila. The new tilapia pond mix. May gray, black, and pink. Parang koi. So cute. Ayun, ang dami, ang dami. Ayun, ang dami.
Ako po'y karaniwang tao lamang. Kayod kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Woo! Di ko kabisado yang siyensya. Ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Pag nasira, sino ang kawawa? Hoy! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak isang mundo, karaniwang tao, anong magagawa upang
Linaga. Sarap yan sa munggo. O kaya sinabawang isda. It's yummy. Walang hinog na bayabas. Maliliit pa. Wala pang, walang hinog. Wala akong makitang hinog na bayabas. Ay, meron. Ayun. Ayun, ayun. Ay, ang dami naglaglagan. Sayang naman. Aw. Yahoo! Ang taas. Hmm. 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 Hap. Aga-aga, hindi pa nag-aalmusal, bayabas agad. This is mulberry. Mulberry, wala nang bunga. Wala nang bunga ang mulberry. Ay, ito, may bunga pala. Oh. Hmm. Kahilaw pa. Tamis ah. Tamis ng bayabas.
Hmm. Ito pa, may mulberry pa. Hindi pa hinog. Ay! Ay! Stop! Tinatahol mo ko? Ha? Tinatahol mo ko? You don't know me? Okay. I introduce myself to you guys. Hilaw pa yung mga mulberry. Ito yung bahay namin, hindi pa tapos. Ilang dekada na, hindi pa tapos. Stop! Hi! Hilaw pa yung mga mulberry. Ito yung bahay namin, hindi pa tapos. Ilang dekada na, hindi pa tapos. Stop! Hi! Ay, kala ko nasa babuyan ka. <laughs> Andito ka pala.
Sabi ko, bracket.
Ay, bumili ka ng bracket. Ay, nabaha pala pag naulan.
Eh, wala na yung balbiyo ko kahapon.
Eh, hindi, ano ay, badiho pa yan, di pa tuyo. Hmm.
Panasin,
Saan mo lalagay yan?
alin?
Yung, bra, ay, yung ano, tabla. Ah, dyan. Para patong-patong dyan.
Patungan itong mga ano
Mm-mm.
yung mga
<laughs> Malinis na. Ganda na. Mm-mm. Sige ka. Sige ka, may ebidensya ako. Ha? May ebidensya ako. Ha? Don't bite, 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 bite. May ebidensya ako. Babarangay kita. Ha? Babarangay kita. Kala mo, ha? <laughs> Inawa yung aso.
Babalaw ka na?
<laughs>
Sabay?
Dala-dala kayong vape niya. Hindi maka, ano, hindi makapalag. <laughs> Hey, stop! You hungry? What happened to your feet?
Nalaglag yan.
Saan?
Stop.
Kahapon?
Yan eh. Paano nag-away sila nung isa pa?
Wawa naman. Are you okay, baby?
Ba, nilagyan, ba nilagyan niyo ng ano, ng asin?
Are you okay?
Ay, oo. Oh, wawa naman, napilay tuloy.
Ayaw niya mamigay. Sinugod siya nung isa.
Dalawang paa pati ata yung ano sa... Ay, ang cute ng mga tilapia, mga pink. Hi! Ayan na, mga new tilapia namin, pinkies. Ang cute nila. The new tilapia pond mix. May gray, black, and pink. Parang koi. So cute. And this one is a regular tilapia. Lalaki! O M G! Sarap manghuli! Laki oh, laki, laki, laki nila. Ang lalaki nila. And this one, ay walang laman pala to. Ay, meron din. Maliliit pa. Fingerling. Ay, malalaki na rin. Yun, ang dami, ang dami. Yun, ang dami. Hmm, dami-dami tilapia. Alin kaya dito ang akin? Ito ata. Ay, ang dami. Oh, so cute. Ito pa, pinkies. Ito yung mga bagong tilapia. Mga pink. Cute. Baka mag-ingay ang mga baboy. I don't wanna go out inside. Wala dito bro. Wala dito yung brother ko. Ayan sila. Pa-dispose na yan. Tapos gagawa ng lalaki ng tilapia. Yan, ang laki oh.
Little tiny fry in there too, like this big.
Yeah. In the bottom, that's one oh. It's too big. Yeah, that one is too big. Wow.
Meron? Nakakain na nga ako niyan eh. Hmm, dami. Nandiyan sa baba. Ang dalawang bugoy. Nananarap ng tilapia. Andun na sa balde yung sa timba yung nahuli nila.
May malaki pa.
Meron pa nga, may isa pa dito.
Mga kamaw ko yun. Hindi nagpasok eh, pinagpasok ko.
<laughs> Hindi nyo na ano?
Na, nakakatalon.
Mm.
Mga nahuhuli ng tilapia.
Mm-mm.
Hindi ka.
Ayun.
Yan ang nakahuli.
Katambay.
Ayan o, pamprito.
Yay!
O, sarap yung pamprito.
Pinaglalaroan kami ni J J, pinapaikot-ikot kami. <laughs> Mga isa. Pagod na, burungaw na.
<laughs> Pagod na. Nangangati na si J J.
Karami na.
Kalahating timba.
Kalahati na. Mm-mm.
Oh, balik daw, ah.
Sabi mo.